Paano ba naging instrumento ng Diyos ang isang imperyo na dating sumusunog sa mga templo at gumagapi sa mga bansa? Sa mga malalawak na kapatagan ng sinaunang Persia, kung saan ang hangin ay puno ng mga lihim na hindi pa nabubunyag, nakatayo ang isang kaharian na magiging susi sa mga hiwaga ng kasaysayan ng kalangitan. Sa gitna ng mga ginintuang palasyo at mga mataas na tore na umaabot sa mga ulap, nagsisimula ang isa sa mga pinakamahalagang kwento ng banal na kasulatan, ang kwento ng kung paano ginagamit ng Poong Maykapal ang mga hindi niya kilalang mamamayan para sa kanyang mga layuning walang hanggan. Sa mga gabing tahimik ng Babilonia, habang ang mga bituin ay kumikinang sa itaas ng mga zigurat, isang propetang Hebreo ay nakatayo sa harap ng isang bintanang nakaharap sa Jerusalem. Si Daniel, ang taong may kakayahang magbasa ng mga sulat na nakaukit sa pader, ang taong nakakaintindi ng mga panaginip na nagiging katotohanan sa kasaysayan. Ngunit sa gabing ito, hindi lamang panaginip ng hari ang kanyang babasahin. Sa gabing ito, bubuksan ng langit ang mga lihim na magbabago sa takbo ng mundo. Ang mga Persian na mamamayan, na may mayayamang kultura at malalim na pag-unawa sa mga sining at agham, ay hindi nila alam na sila ay nagiging mga kasangkapan ng isang mas mataas na layunin. Ang kanilang mga mangangalakal ay naglalakbay sa mga malayo-layong lupain, ang kanilang mga mandirigma ay sumusulong sa mga labanan, at ang kanilang mga hukbo ay gumagapi sa mga lungsod. Lahat ng ito ay bahagi ng isang malaking plano na isinulat na sa mga banal na kasulatan bago pa man sila ipinanganak. Sa mga silid ng palasyo, kung saan ang mga mamahaling tela ay nakabitin at ang mga gintong sisidlan ay nagsisilbing dekorasyon, nagsisimula ang mga pangyayaring magbabago sa mundo. Ang mga hari ay natutulog, ngunit ang kanilang mga panaginip ay nagdudulot ng mga desisyong makakaapekto sa milyon-milyong tao. Ang mga propeta ay nag-orasyon, at ang kanilang mga dasal ay umaabot sa trono ng Diyos, nagdadala ng mga sagot na magbabago sa takbo ng kasaysayan. Ngunit ang pinakamahalagang katanungan ay narito. Bakit pinili ng Diyos ang Persia? Bakit hindi ang mga kilalang mananampalataya? Bakit hindi ang mga taong sumasamba sa Kanya? Ang sagot ay makikita sa mga pahina ng kasaysayan dahil gusto ng Poong Maykapal na ipakita sa buong mundo na walang kaharian, walang kapangyarihan, at walang talino ng tao ang makakatalo sa kanyang mga plano. Sa mga araw na ito, habang nakikita natin ang Persia, na ngayon ay kilala bilang Iran, sa mga balita, habang nakikita natin ang mga tensyon sa Middle East, habang naririnig natin ang mga usapan tungkol sa mga propesiya ng panahon ng katapusan, nagiging mas mahalaga pa ang pag-unawa sa papel ng Persia sa mga plano ng Diyos. Hindi ito aksidente na ang bansang ito ay patuloy na nasa sentro ng mga pangyayari sa mundo. Ang mga lihim na nakatago sa mga lumang kasulatan ay naghihintay na mabasa. Ang mga simbolo na nakalagay sa mga panaginip ay naghihintay na maintindihan. At ang mga propesiya na nagsabi sa hinaharap ay naghihintay na makita ang kanilang katuupan. Sa mga susunod na mga blok ng kwentong ito, makikita natin kung paano ang mga panaginip ng mga hari, ay nagiging mga utos na magbabago sa mundo, kung paano ang mga bisyon ng mga propeta ay nagiging mga gabay sa mga desisyon ng mga imperyo, at kung paano ang kamay ng Diyos ay gumagalaw sa likod ng mga pangyayari na tila ordinaryong pampolitika lamang. Handa ka na bang makita ang mga hiwaga ng Persia na magiging susi sa pag-unawa ng mga pangyayari sa aming panahon? Sa mga malalim na liblib ng Babilonia, kung saan ang mga tore ay umabot sa kalangitan at ang mga Diyos-Diyosan ay gawa sa ginto at pilak, nagkakaroon ng isang malaking pagkakabanggaan ng mga mundong hindi makikita ng mata. Ang kaharian ng kadiliman ay nagsasama-sama laban sa mga banal na layunin ng Poong Maykapal. Sa gitna ng mga paghahandog sa mga demonyo at mga ritual na puno ng kasamaan, ang mga lingid na kapangyarihan ay nagkakaisa upang hadlangan ang mga plano ng langit. Ang hari ng Babilonia, si Nebuchadnezzar, ay naging instrumento ng galit ng Diyos laban sa mga sumuway na Israelita. Ngunit ngayon, ang kanyang puso ay puno ng takot dahil sa mga panaginip na patuloy na bumabalik sa kanyang isipan. Mga larawan ng mga higanteng istatwa, mga hayop na kakaiba, mga apoy na sumusunog, lahat ng ito ay nagdudulot sa kanya ng hindi kapahimlawan. Ang mga mangkukulam at mga mahiko ng kanyang kaharian ay walang maibigay na sagot, at ang kanyang kalooban ay naging tulad ng dagat na nababagang sa gitna ng unos. Sa kabilang banda, ang mga Israelitang bihag ay nagdurusa sa ilalim ng pagkakatuyo sa sariling lupain. Mga propeta tulad ni Ezekiel ay nakakakita ng mga bisyon tungkol sa muling pagbabalik. Ngunit ang mga tao ay unti-unting nawawalan ng pag-asa. Ang templo ng Jerusalem ay nasunog na, ang mga banal na kasangkapan ay ninakaw na, at ang mga kasulatan ay nagiging mga alaalang malungkot na lamang sa kanilang mga puso. Ngunit sa gitna ng kadilimang ito, may isang binatang Hebreo na nagtayo sa palasyo ng hari, si Daniel. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang hinuhusgahan ng Diyos, at sa mga araw na darating, magiging totoo ang kahulugan ng kanyang pangalan. Kasama niya sina Hananias, Mishael, at Azarias, mga lalaking hindi sumunod sa mga utos na labag sa kanilang pananampalataya, mga taong pumili na mamatay kaysa sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang tensyon ay tumataas sa buong imperyo. Mga sundalo ay nagiging hindi mapakali. Mga opisyal ay nag-aaway tungkol sa mga desisyon ng hari. At ang mga mamamayan ay nagsisimulang magtanong kung ang kanilang mga Diyos ay tunay na may kapangyarihan. Sa mga merkado, mga chismis ay kumakalat tungkol sa mga kakaibang mga pangyayari sa palasyo. Sa mga templo, mga pari ay nag-aalala dahil sa mga tanda sa kalangitan na hindi nila maunawaan. Sa gitna ng lahat ng ganitong kaguluhan, ang Diyos ay naghahanda ng isang estratehiya na magbabago sa lahat. Ang Persia, isang bansang malapit sa silangan, ay unti-unting lumalakas sa ilalim ng pamumuno ni Cyrus. Ang binatang ito ay hindi pa alam na siya ay tinawag ng Diyos na maging Anointed One, ang tagapagligtas ng mga Israelita at ang tagapagtatayo muli ng templo sa Jerusalem. Sa isang gabing hindi malilimutan sa kasaysayan ng sangkatauhan, nangyari ang hindi inasahan. Ang langit ay nagsimulang magsalita sa pamamagitan ng mga panaginip na hindi karaniwang makikita ng mga mortal. Si Haring Nebuchadnezzar ay nagising sa gitna ng gabi. Ang kanyang buong katawan ay basa ng pawis, ang kanyang mga mata ay malaki sa takot, at ang kanyang isipan ay puno ng mga larawang hindi niya maintindihan. Ang panaginip ay simple ngunit nakatatakot. Isang malaking istatwa na gawa sa iba't ibang metal. Ang ulo ay ginto, ang dibdib at mga braso ay pilak, ang tiyan at mga hita ay tanso, ang mga binti ay bakal, at ang mga paa ay halo ng bakal at luwad. Pagkatapos, isang batong hindi hinawakan ng kamay ay bumagsak mula sa bundok at dumurog sa buong istatwa, at ang buong sangkatauhan ay naging alikabok na tinangay ng hangin. Sa umaga, ang hari ay tumawag sa lahat ng kanyang mga manggagamot, mangkukulam, at mga dalubhasa sa mga panaginip. Ngunit mayroon siyang isang mahigpit na kondisyon, hindi niya sasabihin ang panaginip. Gusto niyang malaman ng mga ito ang panaginip at ang kahulugan nito. Kung hindi, lahat sila ay mamamatay. Ang mga mangkukulam ay nagmakaawa, ngunit ang hari ay hindi nagbabago ng isip. Nang marinig ni Daniel ang balitang ito, agad siyang nagtungo kay Arioch, ang punong tagapagpatupad ng hari, at humingi ng panahon. Umuwi siya sa kanyang bahay at nakiisa sa kanyang mga kasamahan, kina Hananias, Mishael, at Azarias, sa panalangin. Hindi ito simpleng panalangin para sa sariling kaligtasan. Ito ay panalangin para sa pagbubunyag ng mga lihim ng Diyos na magbabago sa takbo ng mundo. Sa gabing iyon, sa isang bisyon, inihayag ng Diyos kay Daniel hindi lamang ang panaginip ng hari, kundi pati na rin ang kahulugan nito. Nakita ni Daniel ang hinaharap ng mundo, ang pagkakabuwal ng Babilonia, ang pagtayo ng Persia, ang pagdating ng Greece, ang kapangyarihan ng Rome, at sa huli, ang pagkakatayo ng kaharian ng Diyos na hindi na magiging abot ng kamay ng mga tao. Kinaumagahan, nagtungo si Daniel sa hari. Hindi niya sinabi lamang ang panaginip, inilarawan niya ito sa detalye, mula sa gintong ulo hanggang sa mga paang luwad. Pagkatapos, ipinaliwanag niya ang kahulugan. Ang iba't ibang metal ay kumakatawan sa mga imperyo na darating: ang Babilonia, ang Persia, ang Greece, at ang Rome. At ang batong dumurog sa estatwa, iyon ang kaharian ng Diyos na magtatayo sa huling panahon. Ang hari ay nabigla. Tumayo siya mula sa kanyang trono at yumukod kay Daniel. "Tunay na ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga hari," ang kanyang sinabi. Sa sandaling iyon, hindi lamang binago ang kapalaran ni Daniel, binago rin ang takbo ng kasaysayan ng buong mundo. Mula sa gabing iyon, ang buhay ni Daniel ay hindi na naging pareho.
Ang binatang dati ay isang bihag lamang mula sa Jerusalem ay naging ang pinakamakapangyarihang lalaki sa buong imperyo, sumunod lamang sa hari. Ngunit ang kanyang kapangyarihan ay hindi nagmula sa sariling talino o galing sa pakikipagkunwari. Ang kanyang lakas ay nagmula sa isang malalim na ugnayan sa Diyos ng Israel, ang Diyos na nagbubunyag ng mga lihim sa mga taong naghahanap sa Kanya ng buong puso. Ang mga taon ay lumipas at maraming pagsubok pa ang dumating. Nang magutos ang hari na gumawa ng isang gintong istatwa at ipasamba ito sa lahat, ang tatlong kaibigan ni Daniel, na ngayon ay kilala sa kanilang mga Babylonian na pangalan na Shadrach, Meshach at Abednego, ay tumanggi. Ang resulta? Nahagis sila sa isang hurno na umaapoy, ngunit ang Diyos ay nagpadala ng kanyang anghel para protektahan sila. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kaisipan ng hari. Unti-unti niyang natutunan na ang Diyos ng mga Hebreo ay hindi katulad ng mga Diyos-Diyosa ng Babilonia. Hindi ito nakaukit sa bato o nakaanyo sa ginto. Ito ay buhay, makapangyarihan, at nakikipag-ugnayan sa mga taong sumusunod sa kanya. Ang mga milagro na nakita niya ay hindi mga salamangka o mga trick ng mga mahiko. Ang mga ito ay tunay na pagkilos ng isang tunay na Diyos. Ngunit ang pinakamahalagang leksyon ay hindi pa dumarating. Isang araw, habang naglalakad ang hari sa kanyang palasyo, tinitingnan ang mga ginhawang ginawa niya sa Babilonia, biglang kumuha sa kanya ang isang hindi inaasahang pangyayari. Narinig niya ang isang tinig mula sa langit na nagsabing, "Haring Nebuchadnezzar, alisin sa iyo ang kaharian. Papalayasin ka sa mga tao at kasama mo ang mga hayop sa parang, at papakain ka tulad ng mga baka." Kung ang kwentong ito ay nagiging inspirasyon sa inyong puso, samantalahin ang sandaling ito at mag-subscribe sa channel. Mayroon pa kaming mga pahayag na magbabago sa inyong pananaw tungkol sa mga plano ng Diyos. At nga naman, nangyari ang sinabi ng tinig. Sa loob ng 7 taon, ang dati ay makapangyarihang hari ay nabuhay tulad ng isang hayop. Ang kanyang mga kuko ay lumaki tulad ng mga kuko ng agila. Ang kanyang buhok ay humaba tulad ng mga pakpak ng mga ibon, at ang kanyang isipan ay naglaho. Ngunit sa huling araw ng kanyang parusa, bumalik ang kanyang pag-iisip at unang ginawa niya ay tumingala sa langit at purihin ang Diyos. Sa pagbabalik ng kanyang kapangyarihan, natutunan ni Nebuchadnezzar ang pinakamahalaga leksyon ng kanyang buhay. Ang lahat ng mga kaharian sa mundo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Walang hari, walang imperyo, at walang kapangyarihan ng tao ang maaaring tumalima laban sa mga plano ng Poong Maykapal. Sa mga huling taon ng kaharian ng Babilonia, ang kapangyarihan ay naipasa kay Belshazzar, ang apo ni Nebuchadnezzar. Ngunit ang binatang ito ay hindi natuto mula sa mga karanasan ng kanyang lolo. Sa halip na gumalang sa Diyos ng Israel, Ginagamit niya ang mga banal na sisidlan na ninakaw mula sa templo ng Jerusalem para sa kanyang mga kapistahan at kasayahan. Isang gabi, habang nagsasaya kasama ang kanyang mga opisyal at mga asawa, nangyari ang pinakanakatatakot na pangyayari sa kasaysayan ng Babilonia. Sa gitna ng ingay at sayawan, biglang tumahimik ang lahat. Sa pader ng palasyo, may daliring hindi nakikita ng katawan ang nagsulat ng mga salitang hindi nila maunawaan. Mene, Mene, Tekel, Parsin. Ang takot ay kumalat sa buong silid. Ang mga mangkukulam ay tinawag, ang mga dalubhasa sa mga wika ay pinadala, ngunit walang sinuman ang nakaunawa sa mensahe. Nang walang choice na, tinawag nila si Daniel, ang matandang propeta na dating naglingkod kay Nebuchadnezzar. Kahit matanda na at hindi na gaanong aktibo sa mga gawain ng palasyo, ang kanyang reputasyon bilang tagapagsalin ng mga lihim ng Diyos ay hindi nakalimutan. Nang makita ni Daniel ang sulat sa pader, agad niyang naunawaan ang mensahe. Hindi lang mga salita ang nakasulat doon, iyon ay ang hatol ng Diyos sa Babilonia. Mene ay nangangahulugang binilang, binilang na ng Diyos ang mga araw ng kaharian. Tekel ay tinimbang, tinimbang ang hari sa balansa ng katarungan at natagpuang kulang. Parsin ay hinahati, hahatiin ang kaharian at ibibigay sa mga Medo at Persian. Sa gabing iyon, habang patuloy pa ang kapistahan, ang mga hukbo ni Cyrus ang Persian ay pumasok sa lungsod ng Babilonia. Gamit ang isang matalinong estratehiya, binago nila ang daloy ng Euphrates River at pumasok sa lungsod sa ilalim ng mga pader. Walang labanan, walang ingay, tahimik na nakuha ng mga Persian ang pinakamakapangyarihang lungsod sa mundo. Si Belshazzar ay namatay sa gabing iyon, at kasama niya ang huling piraso ng Babylonian Empire. Ang mga pangarap ni Nebuchadnezzar tungkol sa gintong istatwa ay nagsimulang magkatotoo. Ang gintong ulo ay nabuwal na, at ang pilak na dibdib ay umupo na sa trono. Ang Persia sa ilalim ni Cyrus ay naging ang bagong kapangyarihan sa mundo. Ngunit ang pinakamahalagang pangyayari ay hindi pa nagsisimula. Sa mga susunod na mga araw, magkakaroon ng mga desisyon na magbabago hindi lamang sa kapalaran ng mga Israelitang bihag, kundi sa buong mundo. Ang mga propesiya ni Isaiah tungkol kay Cyrus, na tinawag na Anointed One ng Diyos, ay magsisimulang magkatotoo sa paraan na hindi inasahan ng sinuman. Sa unang taon ng panunungkulan ni Cyrus bilang emperador ng Persian Empire, nangyari ang hindi inaasahan. Ang hari na hindi nakakakilala sa Diyos ng Israel ay nagtanggap ng isang walang humpay na udyok sa kanyang kalooban na magbigay ng malaking utos, ang pagbabalik ng mga Israelitang bihag sa kanilang lupain at ang muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem. Ang desisyong ito ay hindi lamang dulot ng political strategy o diplomatic considerations. Ang kamay ng Diyos ay gumagalaw sa likod ng mga pangyayaring ito. Matagal nang sinabi ni Propeta Isaiah 150 taon bago pa ipinanganak si Cyrus, na ang lalaking ito ay magiging instrument ng Diyos para sa pagpapalaya sa mga Israelita. Tinawag pa nga ng Diyos si Cyrus na kanyang Anointed One, isang titulo na karaniwang ginagamit lamang para sa mga hari ng Israel. Si Daniel, na ngayon ay matanda na ngunit patuloy na naglilingkod sa mga Persian na emperors, ay nakita ang katuupan ng mga propesiya na kanyang binasa sa mga kasulatan ni Jeremiah. Ang 70 taon ng captivity ay malapit nang matapos, at ang mga salita ng Diyos ay nagsisimulang magkatotoo sa harap ng kanyang mga mata. Ang proklamasyon ni Cyrus ay kumalat sa buong imperyo. Sinasabi ng Panginoon ang Diyos ng langit, binigay niya sa akin ang lahat ng kaharian sa lupa at inutos niya sa akin na magtayo ng templo para sa kanya sa Jerusalem. Sino man sa inyo na kabilang sa kanyang mga tao, sumama sa kanya at makakasama niya ang kanyang Diyos. Ang mga resulta ay nakakamangha. Hindi lamang pinahintulutan ng mga Persian ang mga Israelita na umuwi, binigyan pa nila ng suporta ang proyekto. Ang mga ginto at pilak na ninakaw mula sa orihinal na templo ay ibinalik. Ang mga materials para sa pagtatayo ay ipinagkaloob, at ang mga gastos ay sinagot ng Imperial Treasury. Ngunit ang pinakamahalagang aspeto ng karanasang Persian ay hindi ang political na pagbabago, kundi ang spiritual na awakening na nangyari sa mga Israelita. Sa loob ng 70 taon ng captivity, natuto silang maging matatag sa kanilang pananampalataya. Kahit wala silang templo, natuto nilang sambahin ang Diyos kahit nasa ibang lupain, at higit sa lahat, natuto nilang intindihin na ang Diyos ay hindi limitado sa borders ng Israel. Ang experience na ito ay nagturo sa kanila na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng mga hari, at sa lahat ng mga imperyong nag-rise at nag-fall sa kasaysayan. Ang Persian period ay naging bridge hindi lamang para sa kanilang physical na pagbabalik sa Jerusalem, kundi para sa mas malalim na spiritual na understanding ng kung sino ang Diyos at kung paano siya gumagalaw sa kasaysayan. Ang mga pangyayari sa Persian Empire ay hindi naging simpleng historical footnote sa kasaysayan ng Israel. Ang mga ito ay naging foundation ng pag-unawa sa kung paano gumagalaw ang Diyos sa mga bansa at sa mga imperyo. Ang mga leksyon na natuhan sa panahon ni Cyrus, Darius at Xerxes ay nagiging gabay pa rin ngayon sa pag-interpret ng mga contemporary events at sa pag-unawa ng mga prophetic patterns. Ang pinakamahalagang contribution ng Persian period sa biblical understanding ay ang revelation na ang Diyos ay gumagamit ng mga bansang hindi niya kilala para sa kanyang mga layunin. Si Cyrus ay tinawag na Messiah o Anointed One sa Isaiah 45:1, isang titulo na hindi ginagamit para sa mga foreign rulers. Ito ay nagpapakita na ang mga plano ng Diyos ay hindi limitado sa mga traditional religious boundaries. Ang mga panaginip ni Nebuchadnezzar tungkol sa succession ng mga imperyo ay nagbigay ng prophetic framework na ginagamit pa rin ngayon ng mga Bible scholars para sa pag-unawa ng end times prophecies. Ang gintong ulo, Babylon, pilak na dibdib, Persia, bronze na tiyan, Greece, at iron na mga binti, Rome, ay nagiging pattern para sa pag-analyze ng mga geopolitical movements sa aming panahon. Sa mga modernong araw, habang nakikita natin ang Iran, ancient Persia, na muli sa headlines ng mga international news, habang nakikita natin ang conflicts sa Middle East, at habang naririnig natin ang mga discussions tungkol sa Bible prophecy, nagiging mas relevant pa ang mga lessons mula sa Persian period. Ang mga patterns na nakita natin noon, ang paggamit ng Diyos sa mga secular powers, ang timing ng mga political changes na aligned sa spiritual purposes, ang preservation ng mga Israelita sa gitna ng hostile environments, ay makikita pa rin sa mga contemporary situations. Ang influence ng Persian period ay umabot din sa development ng Jewish religious practices na nagiging foundation ng Christianity. Ang synagogue system na nag-develop during the exile ay naging model para sa early Christian church gatherings. Ang emphasis sa personal relationship with God na hindi dependent sa temple worship ay naging preparation para sa New Testament understanding ng worship in spirit and truth. Ang mga prophetic books na naisulat during at after the Persian period, ang Daniel, Ezra, Nehemiah, Haggai, Zechariah, at Malachi, ay nagiging bridge sa pagitan ng Old Testament at New Testament. Ang mga prophecies tungkol sa coming Messiah na nakatala sa mga books na ito ay naging foundation ng Christian faith. Kahit ngayon, ang Persian legacy ay patuloy na nag-influence sa aming understanding ng God's sovereignty over nations, sa pag-interpret ng prophetic passages, at sa pag-analyze ng mga international events sa perspective ng biblical prophecy. Salamat sa mga nakinig sa kahanga-hangang kwento ng Persia at sa mga lihim na nabunyag sa panahong ito. Ang mga pangyayaring ito ay hindi lamang mga historical na episodes. Ang mga ito ay mga patunay na ang Diyos ay patuloy na gumagalaw sa kasaysayan, ginagamit ang mga bansa at mga hari para sa kanyang mga walang hanggang layunin. Sa mga araw nating ito, habang nakikita natin ang Iran sa mga balita, habang nakikita natin ang mga tensyon sa Middle East, at habang naririnig natin ang mga usapan tungkol sa Bible prophecy, natatandaan natin na ang Diyos ay may kontrolo pa rin. Ang mga patterns na nakita natin sa Persian Empire, ang paggamit ng mga secular powers para sa spiritual purposes, ang perfect timing ng mga political changes, ang protection ng mga mananampalataya sa gitna ng mga challenging environments, ay patuloy pa ring totoo ngayon. Ang mga panaginip ni Nebuchadnezzar, ang mga interpretations ni Daniel, ang mga desisyon ni Cyrus, lahat ng ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagbubunyag pa rin ng mga lihim sa mga taong naghahanap sa Kanya. Ang mga visions at revelations na natanggap ng mga biblical characters ay nagiging gabay pa rin sa amin ngayon sa pag-unawa ng mga signs of the times.
Kung ang kwentong ito ay naging inspirasyon sa inyong puso, kung natutunan ninyo na tingnan ang mga current events sa perspective ng biblical prophecy, kung na-realize ninyo na ang Diyos ay gumagalaw pa rin sa mga bansa at sa mga leader ngayon, huwag kayong mag-hesitate na i-share ang video na ito sa mga kaibigan ninyo. Maraming tao ang kailangan makarinig ng mensaheng ito. I-subscribe din sa channel namin para sa mas maraming revelations mula sa banal na kasulatan na magbabago sa inyong perspective sa mundo. Mag-comment din kayo ng mga Bible stories na gusto ninyo namin pag-usapan. Baka may mga lihim pa riyan na kailangan namin tuklasin together. Sa mga susunod na videos, continued namin ang exploration ng mga biblical mysteries na may connection sa aming modernong panahon. May mga kwento pa tayo tungkol sa mga prophetic dreams, sa mga miraculous interventions ng Diyos sa politics, at sa mga patterns na makikita natin ngayon sa international scene. Huwag din kayong makalimutan na mag-pray para sa inyong mga leaders at sa inyong bansa. Kung ginagamit ng Diyos si Cyrus para sa kanyang mga layunin, maaari din niyang gamitin ang mga leader ngayon. Ang aming responsibilidad ay maging tulad ni Daniel, mga tao na may malalim na relationship sa Diyos, mga tao na nakakaintindi ng mga signs of the times, at mga tao na handang maging instruments ng kanyang mga plano. Salamat ulit sa pakikinig, at makikita namin kayo sa susunod na adventure sa mga lihim ng banal na kasulatan.